Ano nga bang pinagkaiba ng three seven seven sa five seven seven ng Papafeel? At pansin nyo nga na ang Papafeel lang ang merong five seven seven. Kaya pag-usapan natin yan. Bali ang three seven seven nakaka-skin brightening, lightening, may antioxidant and nakakapag-even out rin siya ng skin tone. Ano naman meron ang five seven seven na wala sa three seven seven? Etong five seven seven ng Papafeel ay upgraded version na. So explain ko isa-isa kung ano nga ba in-upgrade nila sa formula nito. Unang-una sa lahat, itong five seven seven eh meron na rin siyang three seven seven na ingredient. O diba ang bongga? Yung five seven seven naman na ingredient, nakakatulong to para mag-brighten and mag-lighten yung skin. At ang kagandahan dito, meron na rin siyang ingredient na retinol. At ang retinol po ay magandang ingredient yan dahil nakaka-fight to ng mga signs of aging like yung mga fine lines, wrinkles, pangingitim at pagdadry din ng skin. Meron na rin tong high concentration ng vitamin C na ito talaga nakakatulong para mag-brighten at mag-glow yung skin natin. Ito rin yung nakakaalis ng mga dark spots. Meron din tong hyaluronic and vitamin E na nakakatulong talaga sa deep hydration para maiwasan nga yung pagdadry. Yun yung nakakatulong para ma-achieve talaga yung glass skin kasi nga hindi na siya dry, ang fresh ng tignan, eh para na talagang moisturized na. Meron na rin pala tong glutathione na magandang pang antioxidant that can protect our skin from the environmental factors. Eh ano naman yung mga benefits na makukuha natin sa paggamit ng five seven seven? Unang-una sa lahat, nakakatulong to para mag-brighten, lighten yung mga dark spots, yung mga hyperpigmentation mo, yung mga melasma, o kung ano man klaseng pangingitim yan, pwede rin yung mga birthmarks mo. Nako, talagang malaking tulong to para mag-brighten yung mga pangingitim na yan. It can also even out your skin tone and improve your skin texture. Na kapag hinawakan mo yung skin mo, wala ka na mafe-feel na roughness, smooth na siya and soft dahil yan dito sa five seven seven. Kaya it's time na para mag-switch ka dito sa five seven seven ng Papafeel. So ayan yung yellow basket, i-check out mo na.